Good morning sa inyo mga kabarangay Dulo. Kumusta kayo? To this video mga idol. Ang kami Lobo Batangas. Doon nga celebrate yung birthday ng aming boss na pinakapugi dito sa barangay Dulo. Oh. Ay siyempre, kami ay maglo-long ride. Problema nga dito ay nagkaroon ng palya yung motor na ida-drive ni bossing. So ayan, tuloy ginagawa pa namin yung preno niya kasi sumasabit. Kaya kapag tatakbo siya ng isang daan, magiging singkwenta na lang. Kaya inayos namin. Kita nyo yung mga bikers dyan, oh. Yung dalawang bikers, bali tatlo yan sila. Magbabike din yan sila papuntang Lobo Batangas mga idol. Nasa one hundred forty kilometers lang naman. Halos yung araw mo babiyahin yung kapag ikaw ay nagbabike, kung mahina-hina ka talaga, baka abot sa tuhod yung dila mo. Ganito nga pala yung setup dito mga idol. Kami nga pala mga boys na magpartner ay magmomotor kami. Then yung mga bata naman, doon sa sasakyan sila sasakay. So matinding laban to mga idol dahil aabot din ng apat na oras to limang oras din yung babiyahin namin papuntang Lobo Batangas. Ang first stopover nga pala namin mga idol is Tagaytay. Kaya habang gumagawa kami dito, unti-unti na namin nililigpit yung mga kalat dito. Dahil kagabi pa talaga itong mga kalat dito, di na ubos-ubos eh. Habang tayo nagsasalita dito, interviewin natin yung isang kasama natin, si Boss Brian. Sabi ko nga sa kanya dito, sino ba talaga mas pugi sa ating dalawa? Tatawa na lang talaga siya sa akin. Dahil lamang lang daw siya ng tatlong paligo. <laughs> Masasabi mo pre sa biyahe natin ngayon?
Masaya to, pre.
Saya to.
Oo. Walang matutulog sa daan.
<laughs> Palaban talaga to.
Kaya daw. Manila. Parang bumiyahe lang pala ako ng Batang, ano, Pampanga lang eh.
Pampanga.
Caring-caring natin yan. Ito yung isang ali na malaki.
A few moments later mga idol, eto na nga, nakapag-prepare na ang lahat, no? Kapag-prepare na yung mga bata nandito na sa loob sa sasakyan, dalawa pa picture pa talaga. Shh. Oh. Smile. Yun, oh. Ito naman yung sistema nila dito sa sasakyan mga idol. Malasardina sila dito. Dito nga pala sasakay yung mga bata sa sasakyan na to. Kasama yung malupit na driver natin. Shout out kay Kuya Jeff. Mamaya ipapakilala ko sa inyo yung malupit namin na driver mga idol. Ay, parin Jeff, yung magdadrive ngayon. <laughs> Good morning. <laughs> Ito yung mga malulupit oh, mga bikers. Kaya talaga? Kaya. <laughs> Ano Jay? <laughs> Kaya? <laughs> Ano ba boss? Mob it? Walang book ngayon. <laughs> Tumal.
Tumal?
<laughs> Lalamove. Ito ba, angkas to, angkas. Wala. Tumal. Oh, lalamove lang, lalamove. Wala ngayon, walang order. <laughs> Parang Alvin yun. Okay, Kuya Bray. Mio, one fifty. <laughs> At yun na nga mga idol, no? Nakapag-prepare na nga lahat. So ready to long ride na. So, siyempre bago mag long ride. Ito nga pala yung motor ko na R S one two five, no? So nakapag-prepare na ang lahat. So picture-picture muna bago umalis mga idol. So parang Alvin, ayan si parang Alvin. Pasok Kuya Bray, let's go. Si Boss Romel, saka si Ate Che. Then kami ng partner ko. Let's go! May alas siyete na kami nakaalis dito sa may subdivision mga idol, papunta sa Tagaytay. So siyempre first stopover namin is Tagaytay mga idol. So kailangan muna namin magpagasolina. Baka hindi kami abot sa Tagaytay. Siyempre kung masaya kaming umalis, mas masaya yung kapitbahay namin. Kasi wala nang maingay silang naririnig tuwing gabi. Ilang araw din sila patahimikin ng taga-barangay Dulo. Dahil mabait yung mga taga-barangay Dulo, naintindihan naman namin yung hinanaing ng damdamin ng mga kapitbahay namin. Kaya nagbibigay kami ng bakasyon sa sarili namin para mabigyan ng kapayapaan yung pagtulog ng kapitbahay namin. Dito na nga kami sa gasoline station. Hindi nga din pala ako nagpapagas dito dahil halos full tank pa pala tong gasolina ko. Sakto itong mamaya pangalawang stopover, doon na ako magpagasolina. Paglagpas siguro ng Tagaytay. So ito na nga mga idol, no, pagkatapos namin magpagas, ito na yung simula ng aming uh, long ride. Dito nga pala kami dumaan sa may Sabang, papuntang uh, Trece Martires. Then tagos nito is Tagaytay, no? So pagdating pa nga doon sa may Trece mga idol, pag kaliwa sa pagkanan sa papuntang Tagaytay, nagkaligaw-ligaw pa doon. <clears throat> Medyo nagka-stop over kami doon. So kaya pinutol ko yung video, medyo mahaba kasi. So ito na yung paakyat papuntang Tagaytay na to mga idol. Diretso-diretso na to. Laban ng laban to. Yung akin pa naman is ah, first time ko itong bumiyahe ng ganitong ka long distance talaga. Talagang mangingibago talaga ako dito. Kaya nga ngayon eh, halos isang linggo ako ngayon na tinamaan ng trangkaso mga idol. Habang nag-i-edit nga ako ngayon, tinatrangkaso pa ako. Grabe ba? Hindi kalaban lang namin dito mga idol sa ganitong uh, long ride, lalo na kapag nagmamotor ka. Kalaban mo lang talaga dito is yung init ng araw, tapos biglang ulanin. Sigurado talaga may paglalagyan ka. Lulubog ka talaga sa kama ng halos isang buwan. Ito yung mga masaklap na pangyayari kapag nag long ride. So ingat lang talaga tayo kapag nag long ride. Kailangan talaga kompleto din sa gamit. Yung na-traffic na kami dito mga idol, gawa nga ng malaking truck kanina. So ito nga pala yung mga bikers, oh. Una na yan sila kanina. Ngayon alas diyes na eh. Sundan pa rin namin sila. Grabe talaga mga bata ng mga idol. Sobrang lakas ng loob talaga. Ito yung team leader nila.
Ito talaga barako talaga to mga idol. Sanay talaga to sa ahunan talaga. Shout out sa iyo C J. Lupit talaga na ito. Pixie paggamit ng mga bike ng mga yan mga idol. Grabe talaga. Lulupit mga bata na yan. Tandaan nyo mga idol, itong video na to ay part one pa lang to. Sobrang haba itong video, halos isang memory ko na sixteen G B na puno sa video. So yung lahat mga idol is i-upload ko yung lahat. Nandito na kami, papasok na kami sa Tagaytay. First stop over namin yan dito sa may Tagaytay muna. Kasi wala pa kaming halos almusal kanina umaga, nagkape lang kami bago umalis. Kaya na medyo nagutom na ang lahat. Medyo malamig na talaga yung hangin dito pagtungtong mo dito sa area to. Di ko alam kung anong area to dito. Basta alam ko lang pasada to. Dinadaanan ng mga motor. <laughs> Still lang talaga. Ito yung palatandaan ko na dito, yung Chinese temple na to. Temple na Chinese. So, ginagawang bahay na yan. Pag yan nakita ko is, it means malapit na kami sa Tagaytay. Yun yung palatandaan ko dyan. Unti-unti kasi ang ginagawa mga idol. Malapit na rin matapos yan. Pag natapos yan, di ka rin makapasok yan. Bahala ka sa buhay mo kung papasok ka dyan. Basta ako, nadaan na ako dyan. Ingat and ride safe lang sa lahat mga idol. Lalo na sa mga dumadaan dito sa papuntang Tagaytay na to. Grabe talaga. Yung experience ko talaga dito. Talagang sulit talaga. Wala akong masabi ba?
Muna kami dito sa may Tagaytay. Stop over muna. Kami. Starbucks. Ano? Tali.
Picture tayo sa Starbucks. Tayo, stop over, first stop over.
First stop over.
Ito yung bram-bram ko.
<laughs> Iwan mo na ba? Iwan mo na, iwan mo na. <laughs>
First stop over natin dito. Mag-picture tayo dito.
Oh.
Bakit yan? Dapat
Tayo sa ano? Sa kalahati.
one fourth pa lang, one fourth.
<laughs> One fourth pa lang. <laughs>
Masarap makatakot ako nakapagpalit yung
Bigla nga kami napalingon-lingon dito kasi meron kaming hinahanap talaga. Hinahanap ko kasi yung pinsan ko na kano. Matagal na kaming hindi nagkita. Pagsabi kasi sa akin na madalas daw siya dito sa Tagaytay dahil sobrang napakaganda kasi ng view dito. Lalo na dito sa may ano na to tinayuan ko, ay tanaw mo talaga yung Taal. Pagkatapos nagulat ako, tinuro ako ng isang babae na yan. Sabi sa akin, so very handsome. Talaga nga ay nagpapasalamat. Sa katagal-tagal ng panahon ay ngayon lang ako pinagsabihan. So very nice view. <laughs> Wala talagang naintindihan sa kanila. Bahala sila dun. Pabalik na nga ako dito sa pwesto namin. Pahamak patuloy yung English ko ah.
Ano, masasabi niyo sa biyahe?
Wala. Sulit.
Tulog. Tulog. Ikaw, Tan. Masasabi mo, Tan? Tulog? <laughs> Tulog ba? Tulog.
Meron lang talaga akong hindi naintindihan dito sa Starbucks mga idol. Wala kasi ito sa bundok eh. Akala ko yung kape nila dito ay mainit. Malamig pala. Sa alam ko na kape mga idol, Kopiko Blanca, Creamy White, Original, Barako at iba pa. Ay basta, kakaiba talaga tong Starbucks eh. Ngayon ko lang talaga natikman. Bigla na nga dumating yung mga nagbabike mga idol. So sakto din to pagdating din nila, saka din kami aalis. Parang nagtitrip lang talaga kami mga idol.
Kaya pa?
Kaya ba?
<laughs> Palaban talaga kayo, malayo pa, may dalawang oras pa. Dalawang oras pa talaga. So ulihan to palagi kanina eh.
Bomboy.
<laughs>
At kung natapos mo itong video hanggang dito sa dulo, maraming maraming salamat. Kita natin dun sa part two.